Hello mga idol, what's up? Magandang tanghali. Nandito tayo ngayon sa Mount Samat. Ano kasi ito, Bataan. Dito daw ginanap yung World War II ng mga Amerikanong sundalo. Aakyat tayo sa taas.
Akala nila yan ang ano yung reception, ano yan?
Ayan yung mga kasama ko. Hi, hi! Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Maglalakad tayo pataas.
Umihi yata.
Let's go guys!
Iba po.
Oh, bilisan ninyo! Let's go, let's go! Aakyat tayo ng 400 meters pataas at 400 meters pababa. Ha?
Tingnan ko sa taas, tapos picture mo kami.
Wala pa man, hinihingal na yung tuhod ko. Yung tubig, di kayo nagdala. Wala kayong dalang tubig.
Sabi sila, wala umalis, hindi sumamay.
Paano naman ako walang cellphone?
Kaya, pila-pilang ko. Hindi siya sumama. Pila-pilang ko.
So, welcome back mga idol. So, ito na mga idol, yan. Akit na kami mga idol, yan. Patirik ang daan ng idol to 400 meters. Paakyat.
Jericho, video mo naman.
Mount Samat. Nandito tayo ngayon sa Mount Samat,
Dati ganito yung sa ano.
kung saan ginanap yung World War II.
Hindi ko yata kaya maglaro.
World War 2. World War 3 pa lang talaga.
Ito na tago.
Dito nagkipaglaban yung mga sundalong Amerikano sa mga Hapon.
Pilipino.
Mga idol, pataas ang daan.
Si Gumburza.
400 meters daw to mga idol, paakyat.
Okay ka lang?
Yung asawa ko guys, oh. Nagtapak na guys, naghubad na ng tsinilas. <laughs> Pakimbot-kimbot pa. Mamaya masakit tuhod niyan. So, we'll be back mga idol. So yun mga idol. Yan. Nakaka 50 meters pa lang kami. Sobrang hingal na. Hinihingal na yung mga kasama ko. Ano? Dami namin kasama naglalakad. Yan. Kuya Gwardiya. Uy, bilisan ninyo, aba! So, ayan mga idol, oh. Doon kami galing sa baba na yun, oh. See you later, mga idol. So, ayan mga idol. May flagpole doon mga idol. Ngayon lang ako nakapunta dito mga idol, eh, no? Ang taas ng krus. Bali, aakyat pa tayo dun mga idol. Dun, pinakataas. Oh, ganda ng tanawin. Tingnan natin dito sa baba. So, ayan mga idol. Dito kami sa taas, pero hindi pa ito yung pinakataas guys. See you later.
Picture mo kami ni Kuya mo.
So yun mga idol, yan. Makikita nyo yun. Yun yung dagat mga idol.
Oh, picture mo.
Pag umakyat ka doon sa pinakataas, makikita mo ang Philippine Sea. Tapos yung Mariveles. Yun, yan. Mariveles daw yan. See you later guys. So yun mga idol, another ahon na naman. 400 meters pababa. 400 meters paakyat. Alay lakad. Maganda yung mga tanawin dito mga idol. Marami lang regulation na dapat sundin. May mga bawal, may mga pinagbabawal mga idol. Bawal daw ang maingay. Bawal ang mag-TikTok. Ayun mga idol, oh. Yung mga ginamit noon sa gera. Ayan, mga kanyon.
Ayan mga idol. Yung mga ginamit ng mga panahon ng Hapon. Ayan. Ayan o. Mga ginamit na lang pang digma.
Mayan, may nagpipicture mayan.
Ayan pa idol. Mga ibang klaseng mga pandigma. Mga ginamit ng mga Amerikanong, mga sundalong Amerikano. Ayan ang mga ginamit nila sa gera nung unang panahon. Hindi pa tayo pinapanganak. Tara, let's go mga idol. See you later. So, welcome back mga idol. Yan. Naka 200 meters na tayo. Paakyat.
200 meters na pala tayo.
Meron pa tayong 200 meters. Paakyat. Ayan. Papunta dun. Ayan. Taas na yan. Marami pa tayong mga madadaan ng mga ginamit ng mga Amerikano mga idol nung panahon ng gera sa mga Hapon. Mga ginamit nila nung World War II laban sa mga Hapon. Tara mga idol. Ay, mga kasama namin, no? Hingal na. Yung isa wala nang tsinelas. Akyat, akyat. See you later. Pagod ka na? So ito mga idol, oh. Isang kanyon. Ayan. Ginamit din nila yan mga idol. Whew! Nakakahingal dito. Oh, idol, oh. Ayun sila. Taas. Paakyat lang pa lang ito mga idol. Wala pa yung pababa. So yun mga idol. Nandito na tayo sa 400 meters sa pinakatuktok. Ayan, kung saan makikita natin yung malaking krus. Saka nandito yung makikita natin yung ating mga bayani, yung mga estatwa nila dito mga idol. So tara, tingnan natin mga idol. Pakita ko sa inyo. Let's go. See you later.
So yun mga idol. Tara, puntahan natin yung krus na talagang dinadayo dito sa Mount Samat. Pakita ko sa inyo mga idol. So ayan mga idol. Yan. Yung napakataas na krus mga idol. Yan oh. Sobrang taas. Yan. Ayan. Ayan yung mga ano mga idol, estatwa. Ayan. Yung ating mga bayani. Ayan oh. Ayan. Si Dr. Jose Rizal mga idol nung binaril. Ayan. So napakalaki pala nito. Mga idol. Yan. Sa makasaysayang pook na ito sa bundok Samat, sakop ng Pilar, lalawigan ng Bataan, ibinaon ang
1966.
panulukang bato ukol sa pagtatayo ng dambana ng kagitingan sa panahon ng pamamahala ng Pangulong Ferdinand E. Marcos. Ika-14 ng Abril 1966 mga idol. Oh.
Luma na nga. May ano kasi yan, ano, paglindol, no?
Yan. So dati daw mga idol, nakakapasok dito sa loob. May elevator daw dito papunta dun sa pinakatuktok. Makikita mo yung West Philippine Sea. So ngayon sarado mga idol kasi ano, inaayos, under construction. Yan mga idol, oh, yung mga makikita niyo yung mga bayani nung panahon, yung mga nakipaglaban mga idol. Ayan mga idol. Bawal ang umakyat, bawal pumasok.
Ay, wag. Ay, ayaw ko, baka hindi na tayo makauwi.
Ayan mga idol, oh. Bawal lang pumasok sa loob idol. Hindi tayo makakapunta dun sa pinakatuktok. So, yan yung tanawin mga idol. Makakapunta sana tayo dun sa tuktok, makikita natin yung talagang Ayan, mga idol. Mount Samat. So yun mga idol, hanggang dito na lang yung ating video mga idol.
Dapat nagsapatos ko, kuya. Sapatos.
Thank you for watching.